Papi! Kumusta anak? Papi! <laughs> Yan, dito po kami sa kalsada ni Papi guys. Langhap po kami ng preskong hangin. Yan, good afternoon. So ayan, napakainit pa din mga palangga oh. Yan po si Papi. Nakalabas na po kami sa wakas guys. <laughs> Anak, dili mo lakaw layo anak. Papi, di mo lakaw layo. Thank you. Yan po guys. Yan, doong banda dyan oh, mayroong pista guys. Yan, ito po ang lugar namin guys. Napakabukid po. Diyan na banda mga palangga, mayroong pista sa kabilang bundok. Yan, mayroon pong nagpa-music doon kasi mayroong pista. Yan po. Dito po ako sa puno ng talisay oh. Yan po, ang ganda guys. Puno ng talisay po ito. Yan. Ang ganda po ng puno ng talisay mga palangga. Pape! Pape! Update po sa panahon dito ngayon, yung akong mga tanim guys oh. Kuha na ni siyang bubuan balik unya guys. Parang namamatay. Yan po ang panahon. Dito po ako sa bundok mga palangga. Dito po ako sa bundok guys. Tingnan niyo po mga palangga. Ayan po si Papi anak. Diin ka gikan oy. Papi. <laughs> Diin gikan akong anak. Ha? Diin gikan. Diin gikan akong bibi. Diin gikan akong anak. Diin gikan akong papi. Di mo lakaw ang bata. Buho bitang ta kuan anak. Hong ita anak. Ha, di mo kaog kuan ha. Di mo kaog ita diha. Shh. Agoy. Pape. Dali ngari, dali ngari. Dali ngari anak. Dali ngari, dali. Dali ngari, dali. Unsa naman tong motor ni Dani anak?
Daplin, daplin. Eh, ay tao diha. Papi, dili are, are anak. Papi. Yan, napakainit pa din guys. Dito po ako sa Dito po ako sa bundok mga palangga oh. Bundok na po dito guys. Ayan. Yung bulaklak mga palangga oh. Ganda po ng bulaklak guys. Yan. Ang amin mga palangga, bukid po itong amin. Bukid po itong amin mga palangga. So, yan. Dito po ako sa bundok. Yan, dami, daming mga ano, daming bulaklak ng aking kalachuchi. Yan. Shout out sa mga nandyan. Pape! Yan, ang daming bulaklak guys. Mainit pa din ang panahon. Yan po. Thank you for watching guys.